Tapos kaliwa po, hindi na makahinga.
Aray.
Bali po, paghihinga po ako sa pagtulog, bibig na lang po.
Okay.
4 na taon na po, hindi nagtatrabaho si Ray. Kaya dito na ako ngayon.
Gaano katagal na walang trabaho?
4 na taon na po.
4 years? Magandang hapon po, Ma'am Lovely. So, pumunta po kayo sa isang surgeon para paayos yung nose ninyo.
Opo.
Ano yung nose lift?
Opo. Ano po siya? Gore-Tex po, rhinoplasty.
Oh, nasira. Oh, maganda ng ilong nyo dati, oh.
Opo.
Yung before. Oh, ngayon after. Anyari, ano pa explanation na sinabi po sa inyo ng doktor na gumawa? Si Dr. Edmond Siweco.
Weko. Lagi lang niya pong sinasabi na aayusin po. Tapos, tinatanong ko po pag ano po yung nilagay, sabi niya po may nilagay siyang cartilage. Hindi ko na po malinaw kasi po groggy po ako sa ano nun eh, sa anesthesia po. Ganun.
In the first place, dapat select nyo muna kung may license po siya. Hindi nyo ba ginawa yun? Saan ba yung clinic niya?
Sa ano po, Narsan Building po.
License po siya as physician. Iba yon. Dapat license siya. Iba yung general practitioner kasi specialized field yung mag-opera ka ng ilong. Gumawa ng nose lift. Diba? Kung wala siyang ganong lisensya, eh, may kaso siya. Ayaw po magpauna pero willing daw po mag-refund and ayusin ang ilong niya. Nako, hindi na. Hindi na.
4 times. Yun na nga po sinabi ko sa kanya na, Dok, kasi pinagbigyan ko na po siya na ayusin ang ayusin. Ngayon po, wala na po akong matakbuhan. Natatakot na ako na pumunta pa ulit po kasi po, durog na durog na yung ilong ko.
Opo.
1 month pa lang po ito ulit na operahan.
Ganito pong gawin natin, ma'am. Huwag ka nang bumalik doon. Kunin na natin pera binayad nyo plus damages and then pagawa natin sa ibang doktor na kilala.
Salamat.
Paayos natin. Huwag niyo pong hawakan ilong nyo.
Salamat po. Hindi ko na po alam gagawin ko to. Sir Raffy, hindi po ako palalabas sa bahay. Hindi nga po ako <laughs> nagbabalak pumunta talaga. Pero, hindi ko na po alam kung saan ako lalapit, sir.
Naunawaan kita.
Lagi niya po kasi sinasabi, mabait naman po, aayusin. Pero 4 na po. Halos durog na po yung ilong ko.
Pinaikot-ikot. Huwag na ho kayo bumalik doon.
Sobrang takot na po ako.
Tayo po ibabalik doon para kunin yung perang binayad nyo. Magkano pong binayad nyo?
52K po.
Kwenta yung 52K plus mga damages.
4 na taon na po, hindi nagtatrabaho, sir eh. Kaya dito na ako ngayon.
Gaano katagal na walang trabaho?
4 na taon na po.
4 years?
Oo po.
Gaano katagal na yan?
Bali, since 2021 na po, 4 na opera na ako, sir.
Oh, shoot! Ang tagal na. So, hindi ka nakapagtrabaho dahil dyan.
Opo, hindi ko rin po makasama yung dalawa ko pang anak. Tatlo kasi ako eh.
Hindi ko na po alam kung saan ako lalapit.
Sige ma'am, ayusin natin yan. Tapos ako po maghanap na mismo ng magaling na doktor. Kung more than 50,000 yan, abunuhan ko na lang. Para maayos ng ilong mo, alang-alang sa mga anak mo, makapagtrabaho ka muli.
Opo.
Eh paano ka nakapagsuporta sa family mo ngayon, sa mga anak mo?
Salamat. Doon po sa kinakasama ko po.
May kinakasama ka. That's good.
Opo.
That's good.
Bali po. Siya po yung tumutulong sa akin.
Yung tumutulong.
Since 5 years na po kami. Simula po nung nasira ilong ko, siya na po yung nag-a-assist sa akin.
Okay. Very good. Kuha tayo ng refund plus additional and then hanap tayo ng pinakamagaling.
Kaya,
Pa-research ko sa mga tao kung anong pinakamagaling, pinakasikat. Para this time sigurado na, of course, tatanungin, papakita muna natin, evaluate, assess yung ilong mo. Pag sabi kaya, mapaganda namin, mapaayos, plastic surgeon, abunuhan ko kung kinakailangan. Kasi,
butas na po yung dito ko po, lumabas na po yung, tapos kaliwa po, hindi na makahinga.
aray.
Bali po, paghihinga po ako sa pagtulog, bibig na lang po.
Okay.
Kaliwa, ito pong kanan, medyo nakakahinga po. Pero dito po, wala na po akong maamoy. As in po, napaka ano na po ng pangamoy ko. Bali, kung di pa po matapang na pabango, hindi ko po siya maaamoy.
Eh baka nga po hindi lisensyado to. Lisensyado siya bilang physician, doktor. Pero bilang surgeon, wala siguro siyang license na maging surgeon siya.
Hindi ko po alam, Dok, eh. Marami po kasi nagpapagawa sa kanya. Bali, nakasali po ako sa GC ng, hindi po GC, parang page po. Doon po yung naglalabas ng mga gawa niya. Ang pangalan po nun, Say Cuenco Babies. So, tinitignan-tignan ko rin po doon.
Eh ba't nagkaganon sa'yo?
Actually po, yun nga po eh. Bali, laging sinasabi, baka daw po sa akin lang may problema. Pero marami rin po. Marami po kami. Kaya lang po, hindi na po ako dahil wala po akong ebidensya na hawak po. Pero alam ko pong marami kami dahil sa page pa lang po, marami na nagrereklamo.
Marami kayo nagkaganon. Nagkaganon. E pa-stop na natin. Iimbestigahan namin kung meron siyang lisensya na maging surgeon. At kapag nalaman na wala siyang ganong lisensya para maging surgeon, then meron siyang kaso. Dr. Cruz, magandang hapon.
Yes, sir.
Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag.
Afternoon po, Senator.
Opo, naiparating na po ng mga staff sa inyo yung nangyari dito kay Ma'am Lovely Mendoza. Base po sa inyong assessment, ba't ho nagkaganon yung surgery niya?
Opo, opo. Marami pong factors sa ganyan, Senator. No? So, pwedeng may previous infection or pwedeng ano. Pero ang glaring problem is yung from what I can see, disclaimer na lang rin po, hindi ko pa po nakikita yung pasyente, pero yung repeated surgeries po caused some scarring po talaga, no? Kaya po medyo unhappy po yung patient natin tungkol dito sa kanyang cosmetic enhancement, no? So, it's a pity lang po na parang she had to undergo through repeated surgeries, pero Yun po. Marami pong short answer, pwede po yung the repeated infection, the repeated surgeries.
Okay, Doc, sabi niya since 2021 pa raw po yung surgery at paulit-ulit, and then ngayon, meron daw sa bandang kanan ng ilong niya, hindi siya makahinga at marami pa siyang complaint.
Yeah.
So, pwede pa ba maayos natin to, Doc? Kaya pang ayusin to sa talagang magaling na plastic surgeon?
I'll be ano, to be ano, I'll be honest po, no. So this is a very challenging case. Kailangan ko po muna siguro makausap si Ma'am Lovely, no? At ma-examine. At unti-unti, pero ballpark po, eyeballing in the general, ano, it will not take one surgery, I think, from what I can see.
Okay.
Yun po.
Okay. Sige, ganito ang gagawin po namin, Doc. Na-research ka na namin, okay ka, magaling ka, at lisensyado ka. Ito siguro baka wala siyang lisensya na mag-surgery. Papa-assess po namin sa inyo. Pag sinabi niyo po na kaya pa yung ayusin to, kung magkano po yung bayad, ako na pong bahala. Total, magre-refund naman daw itong unang doktor at kung meron pang mga additional, eh, ako na lang po siguro tutulong bilang tulong sa kanya.
Opo. Okay po.
Okay?
Understood po. We will be in close coordination po with your office and we hope to see the patient po just to give her our opinion on the matter po. Para rin po hindi siya floating in terms of mga sa hindi siya magkaroon siya ng perspective, hindi na siya ma-depress.
Opo, at ito, 4 years na po siya walang trabaho, hindi siya na lumalabas.
Yun po.
Sige po, maraming salamat po, Dr.
Maraming salamat po.
Pacifico Cruz. Magandang hapon po.
Okay po. Thank you po, Senator.
Thank you. Thank you po.
Okay.
Malaking ano, towards yung pagbago ng buhay niya.
Opo.
Towards the worst. Hindi for the better. Usually, kaya ka nagpapaano ng ilong para magkaroon ka ng self-confidence and all. Ito, nabaliktad. Lalo siyang hindi nakakalabas at nahiya siya sa mga tao. Sige, ma'am. First things first, sama namin kay Dr. Cruz and then evaluate niya, assess niya. Sasabihin sa iyo kung paano niya maging approach sa pag-ayos ng ilong ninyo. And of course, kukuha tayo ng refund money na ibayad mo kay Edmond Siuco.
Opo.
And then plus kung ano pa yung mga damages. And then kay Dr. Cruz kung ano yung mga kailangan pa, ako nang bahala magdagdag. Okay? Tulong ko lang sa iyo para sa mga anak niyo.
Salamat po.
Okay?
Salamat po.
Walang anuman po.
Salamat po, sir.